Ang video profile po natin ngayong araw ng Biyernes ay walang iba kundi si Sakadorong Poging Pogi Boss J. Ang pwesto niya po, ayan po yung exit. At ito lang po ang kanyang pwesto. Kalimitan po tinitinda niya dito mga gulay bagyo. Yan, katulad ng labanos, celery, repolyo, carrots, pechay bagyo, patatas. At siyempre po, laging kasama niya dito. Andi dito yung bantay niya, yung kanyang aso. Yan, good morning, Sir Jay.
Good morning po.
Sir Jay, anong pangalan ng aso mo? Kaganda, oh.
Kobe.
Ah?
Si Kobe.
Kogi, yan. Ilan taon na ba si Kogi?
Mag 1 year.
1 year, oh. Kabait naman, oh. Good morning, Sir Jay. Uli, ikaw po ang napili kong video profile ngayon. Kaya medyo ikaw ang unang mapapanood sa ating video ngayon. Lagi po kasi natin siya natatanong. Boss Jay, magkano po ngayon yung asking price? Tandaan niyo po, tinatanong natin lang mga asking price. Wala pang final price. Kagaganda ng repolyo mo. Magkano itong repolyo natin? Asking price.
65 per kilo.
65 per kilo, 650 per bundle. Eh, yung ganito natin patatas, mga medium size lang to, no?
950.
950? No, 950, 95 per kilo. At siyempre, yung nakabalot natin, pechay bagyo, kailangan lagi nakabalot.
Pechay.
Bakit lagi nakabalot?
Para yung moist mano.
Ayun, makontrol na, no? Magkano po ngayon per kilo niyan?
500 per bundle.
500 per bundle, 50 pesos per kilo. At yung maganda mong labanos, magkano?
Labanos po is 180.
180, 18 per kilo. At siyempre, meron din siyang celery. Celery natin, magkano? Per 140.
140.
Eh, yung leeks, 120.
120.
Yung ating lemon, 90.
90.
At yung ating broccoli, magkano ngayon per kilo?
Broccoli 110.
110. At sa ating carrots.
Carrot po 140.
Oh, yan. Bukod sa gulay, meron pa siya pong tinda mineral water juice. Ayun po. <laughs> Okay, mahal yan.
Kay Myra, kay Myra. <laughs>
Boss Jay, ilan taon ka na bang sakadoro dito sa ating baksakan?
Isang taon po.
Oh, isang taon pa lang. Pero sa loob ng isang taon na yon, ano ba ang naitulong ng pagiging sakadoro o pagtitinda natin gulay dito sa baksakan?
Maraming naging kaibigan dito sa...
Ayan, maging kaibigan. Siyempre, unang-una na rin ako doon sa kaibigan, di ba?
Yes.
Ayan. Tapos, bukod, <laughs> tumatawa yung kapitbahay ni Boss Jay. Ayan, maraming kaibigan. Eh, tungkol naman yung, alam mo na, sa financial, sa pagkita.
Ayos naman po. Ups and down.
Okay naman. Ups and down. Pero tuloy pa rin, 11 lang kung 11. Yan. Sabi nga niya na, alam ko, 11 lang kung 11.
Laban lang, laban lang.
Yan, laban lang. Yan. Pero isang taon pa lang siya. Anong barangay ba kayo dito?
Port Magsaysay po ba?
Ah, sa ano siya? Sa port, taga-port siya. Taga-port Magsaysay siya. Pero dito siya ngayon sa ating baksakan ng Cabanatuan. Yan. Napakadami mo ng kaibigan. Okay naman dito sa baksakan at maganda naman kita.
Okay naman po.
Yan. Muli, yan.
Ayos.
Shoutout muna tayo sa mga suki natin na ano, yung mga farmers dyan na gusto magdala ng gulay dito, pwede.
Shout out sa mga
Yan, kay Boss J at bumili.
dalhin nyo lang po dito.
Yan. Oh, wala ba tayong magandang shoutout?
Pass, boss.
Eh, sino namang artista niya andyan dyan sa katabi mo?
Misis ko po si Alma.
Misis mo yan? Ginayong mo ba? Buti.
Nabulag po eh, nabulag eh.
Nabulag. Eh, talagang matindi to si Boss J. May agimat sigurong ginamit to at napaibig niya si Madam. Si Madam Alma, no? Okay, maraming salamat po.
Thank you.
Okay. Isang magandang araw po sa ating lahat dyan, mga kapalengke, mga kagulay, mga kabanatueño, sa lahat po ng nangangalakal dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Publicmarket, Palengke ng Sangitan. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Ngayon po ay isang mainit na araw ng Biyernes, September 8 po. At araw na naman po ng pagtatanong natin ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabaksak dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa ating lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Publicmarket, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po uli ako magtanong sa ating mga kaibigan kasamahan sa Kadora, sa Kadoro, sa kanilang mga asking price. Tandaan niyo po, ang tinatanong po natin mga presyo ay asking price only. Hindi pa po yun ang final price. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, please don't forget to subscribe our YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Pwede niyo po yung i-like o i-share para po sa iba natin mga kasamaan. At para po lagi po tayong updated sa mga presyo ng gulay araw-araw dito sa ating baksakan. Samahan niyo na po ako. Tara, let's! Dito po tayo sa paborito nating sakadora. Halos araw-araw po tinatanong natin dito dahil marami siyang gulay. Mga quality po ang gulay niya dito. Ito po. Oh. Si Ate Abel, yan. Good morning, madam! Parang di tumatanda to ano, sakadorang ito eh. Taga Santa Rosa to. Ate Abel, magkano itong siling panigang natin ngayon? Asking price.
Asking po namin 60.
Oh, kaganda ng si...
Pero nagbuena mano na po kami ng 550.
Ayan na, 60 yung asking price niya, pero nakuha sa kanya ng 550. Pero napakaganda ng mga siling panigang niya, oh. Oo. Ay, yung malalaki, magkano yan?
700. Saan ba galing mga sili natin panigang?
Guimba po yan, Guimba.
Oh, ito yung ano, sili ng mga taga-Guimba. Yan, sa mga taga-Gimbang kagulay natin diyan, ka-farmers natin yan.
Ito po, taga-Guimba.
Ayan. Oh, ayan. Napakaganda rin po na nagdadala ng taga-Guimba na ito.
Bantog po siya, pero gulay niya Guimba.
Sexy siya, na sexy siya. Yan. Ito ano natin, anong talong to, Ate Abel?
Ayun po yan, mucho.
Ito ang mucho. Mucho pareho to.
Opo, 2 years na yan, na umaani.
Oh. Magkano ang asking price ng mucho natin ngayon?
Asking ko po dyan ay 35, wala pang bawas.
Oo. 35 per kilo, wala pang bawas, 350 per bundle.
Kada, madam.
Ayan, meron din siyang talbos ng kamot ng ano, ng sili.
Sila, medyo maedad na po, kaya 60 na ang asking ko.
Oh, may edad na 60, parang ako may edad na, 60 po ang kanyang asking dito.
Asking.
Yan. Ay, yung okra natin, Ate Abel. Yung okra.
Ayan po, okra, ang asking ko po ay medyo bata, 70 ang hiningi ko, kaya lang wala pang presyo.
Oh, 70 ang hiningi ni Ate Abel. Ito may ano natin, itong pipinong ano, bakla.
Pipino po, 30 po ang asking.
30. Yan. Ito po, isa sa pinakamasipag natin. Napakabait kaya lagi kong inuna talagang bibigay po talaga sa atin yung mga update price.
Boss, nakuha na po.
Oh, maraming salamat, Ate Abel. Pati po sa inyong ano, kaibigan na tagadala ng iyong gulay, mga kagulay natin from Guimba.
Opo,
Dito kay Ate Ine, meron siyang miracle. Bira lang kasi may miracle dito sa bagsakan eh. Ate Ine, magkano ngayon asking price ng miracle natin?
180 po.
180 isang bundle na yon. O, 18 per kilo. Yan ah. Miracle po yan. Tinatanong po natin asking price. Eh, yung luya natin puti na local.
Ating sibuyas.
Opo.
650 pa rin po.
Ay, yeah, medyo mababa natin talaga, 650. No? Galing bang ano yung, saan galing nga?
Galing po ng Bongabong storage.
Bongabong. Ayan po ang karatula ni Ate Ine. Napakaganda. Ines Santiago. Dapat alisin mo na yung fruits. <laughs> Wala na tayong fruits. Vegetable na lang.
Ang pinakamahalaga po sa akin, kaya ako naglalagay yung John 3:16.
Ayan. Ayun, ayun, ayan, maganda talaga. Meron pa siyang verse sa Bible, John 3:16.
Yan po. Yan ang pinakamahalaga dyan.
Yan, ayan ang pinakamalaga. Ano yan eh, yung blessing yan dito eh, nakaguide sa atin yan eh, di ba? Yan.
Yan ang salita ng
Kaya tingnan niyo si Ate Ine, malakas pa at masigla. Parang hindi kumukupas, walang ano eh, parang hindi nagkakaedad eh.
<laughs> Salamat.
<laughs> Eh, anong mais siya, madam?
Puti po.
Ay, yan, may puti oh. Bihira lang puti, ano? Magkano yung asking price ng puti?
350.
350. Bihira lang yung puti, ano? Pero napakasipag ng nasa likod mo, yung nagbabandel ng talo. <laughs> Ano ba talong na binabandel mo? Ano ba yan?
Ayan, Prolifica. Ayan po, isa nagtatanong kay Madam Arlene. Oh. Ito, magkano po nga asking niyan?
45.
Oh, 45. Yan na, sa talong na nagpapaano sa atin ng Prolifica. Oh, shout out daw kay Vivian. Vivian Velez?
Vivian.
Ayan, <laughs> Vivian Cruz. Kala ko si Vivian Velez eh.
Mata kong bulok.
Ay, madam, magkano yung ano natin, sigarilyas na yun, no?
Ay, 80 po hinihingi doon.
80. Ang hinigi. Kanina may nakita akong patola kang inalis eh. Palikpik, magkano? Ah, 40 ngayon patolang palikpik ka. Ayan, kaalis lang po ng patolang palikpik, 40. Salamat. Ayan, may nakita akong beans dito, napahinto tuloy ako. Magkano na asking price ng beans natin?
Kaya natapos na po ng 8.
80? Ah, nilabas mo na ng 80. Ayun. Ayan na, nilabas na po niya ng 80. Kasi bihira yung ano dito, beans yan, ano.
Nakuha na po ng 8.
Ay, kagaganda naman ng luya mo, may puti, oh. Magkano yung asking price niya ng luyang puti niyan?
40 po.
40, mura lang, 40. Eh, yung ganito,
Yung ganyan po, malalaki 50.
50, yan. Maraming maraming salamat, madam.
Kano may mga
Ayan, dito kay best friend ko. Meron sigarilyas yung best friend ko. Best friend, magkano?
Ay, magandang umaga po. Asking, nako, bagsak po ang presyo ng sigarilyas.
Magkano? Asking friend best. Magkano po?
60, 50, 160 na lang.
Yeah. Eto, bakas na bakas pa rin kagandahan itong kaibigan ko. <laughs> Bakas na bakas pa rin yung kagandahan. Yan. Siyempre, hindi natin lalaktawan itong aking paboritong poging taga Santa Rosa na Sakadoro. Si Sir Jemar, ayan o. Simpleng-simple lang ang dating. Sir Jemar, magkano yung upo natin ngayon? Balag ba yan?
Po, balag po.
Magkano ang asking price?
35.
Oh, 35 ang asking price. Eh, yung ano natin ngayon, sitaw na. Ano ang sitaw yan?
Negro Star.
Negro Star, magkano po?
120.
120. Kagaganda dilag naman nung ando doon, no? Ang haba ng mga long hair. Anong papaya yun? Anong papaya tuloy? Ang palaya. Galaxy, magkano yung Galaxy natin ngayon?
65, 7.
Oh, 65, 70. Tandaan niyo po, ang tinatanong natin ay mga asking price lang ng mga gulay dito. Wala pa pong final price. Ito po, isang kaibigan natin, vlogger din po to.
Vlogger daw, yung vlogger.
Vlogger din to. Magkano ngayon, sister, yung papaya natin?
Hi, good morning, good morning mga karin.
Yung ano natin, yung papaya magka-asking price.
130.
130, 13. O, imbitahin mo sila, manood sila ng reels mo.
Hi, manood po kayo ng aking reels, yung mga niluluto ko.
Ano nga ng pangalan ng ano mo?
Marivic Ladigno.
Ayan, kay Ma'am Marivic Ladignon.
Sa Facebook
Matututo kayong ano, magluto ng masarap.
At saka magtinda ng gulay.
O, ayan. Okay, salamat.
Magandang umaga po, mga
Ayan o, si Rosa. Si Madam Rosa Halbuna.
Ate siya!
Napakaraming sigarilyas.
Ma'am Rosa, magkano po yung sigarilyas natin? Asking price.
Asking ice cream.
Ice cream.
80.
80, hindi ice cream ha. Asking ha. O yan. 80. Si Madam Sweet naman ito, yung kanyang magandang sinibuyas na gabi. Magkano sinibuyas natin?
900.
900. 90 per kilo. Kagaganda ng mga tindera dito. Walang kakupas-kupas. Di ba, Konsi? Walang kakupas-kupas. Ayan. Approve. Wow, napaganda naman ng bonitong ampalaya nito. Kasing ganda na sa Kadora. Kanino ba itong ampalaya nito? Ayun! Sa kaibigan ko palang.
Sa magandang sakadora.
Oh, sa maganda. Yan, si Madam Lourdes na nagsabi, napakagandang sakadora daw.
Binuo pa talaga yung pangalan ko.
Ah, oh.
Ikaw talaga, brother, oh.
Madam Maris, ay sa magandang sakadora, according sa aking kabarangay. Magkano yung ano natin, asking price ng bonito natin ngayon?
50 ko nga lang nabenta.
50 niya lang daw nabenta. Ayan na, nabenta niya na po ng 50. Pwede pa isang tanong hanggang wala kang gulay. Ano ba ang sikreto natin at napapanatili mo ang ating ganyang ano? Ayan, <laughs> napayak si Ate Lucy. Ay, Ate Lucy, wag ka naman ganon. Tinatanong ko, ano bang gamit mo sabon, sister?
Ay, Jack.
Ay, <laughs> iba ang sumasagot. Ito yung sumasagot ya. Ah, nag-iisip kasi ng sagot eh.
Parehas kami ng brand kasi.
Oh, oh yan, pare.
Parehas kami ng brand sa sabon.
Ate Lucy, ano ba yan? Dilaw ba yan?
Ajax.
Dilaw ba yan?
Dilaw po.
Magkano yung asking price ng dilaw natin ngayon, mais?
Ako eh, 30 lang na ako sa bayan.
30 po. 30 po. Ay, meron din siyang kalamansi. Sa kalamansi natin ngayon, magkano?
Alamas, ala pa nga eh.
Wow.
500 na daw alamas.
Oh, yan. Five, mababa talaga. Kahapon din, ganun eh. Oh. Yan, titignan natin kung may galaw sa pwesto. Simula ay, sir, good morning. Sir, taga saan ka ba? O, Tarlac. Nagdadala ka ba ng gulay?
Oo, mahango ko rito.
Ay, umango ka ng gulay. Ay, araw-araw.
Pangtinda lang, pang
Anong pangalan mo, sir?
Angel, Kapulo.
Ayan, Angel Capuno from Tarlac, mga kagulay natin. Yan, pag nakita niya po ako, pwede niyo pong batiin. Sir, ingat, sir. Okay. Dito, may nakita na tayong mustasa. Magandang mustasa. Alamin natin ang asking price. Bossy, magkano yung mustasa mo ngayon? Asking price.
Kano pechay, kuya?
250, pero napakaganda, oh. Oh.
Napakaganda po, pangkarne po talaga.
Yan. Kapogi pa ng Sakadorot.
Kano benta?
25.
Pechay.
Kwenta?
Eh, dito may kalamansi ah. Ate Mayan, kalamansi mo to? Magkano yung asking price ngayon natin to? Asking price, magkano? Asking price?
450 po asking ko.
450. Napakamura ng kalamansi natin ngayon, ano? Yan na, baksak presyo ang kalamansi natin ngayon. Dito sa pwesto ni Madam Malu, sa malapit sa exit, meron siyang magagandang Sopiang kalabasa. Ayan, oh. Sopiang kalabasa. Madam, magkano yung kalabasa natin Sophia ngayon? Asking price? 20, yan. 20 lang po. Murang-mura lang po ang Sophia. Dito may bayabas. Yan. <laughs> Nakita. Good morning po. Tanong natin yung bayabas. Madam Evelyn, magkano po yung bayabas natin? Asking price. Tinatanong na, 30. Ito ba yung pechay na to?
Petse, binili namin
Ah, binili. Ah, 500 ang pechay. Ah, mahal pala ang pechay ngayon. Oh, okay. Eh, yung sili natin panigang, magkano? 60. Sa sigarilyas natin,
70.
70. Sa pipinong puti,
35 asking.
35 ang asking. Yan. Maraming salamat po. Dito kay ano, sa kaibigan ko, ang dami niyang pechay na magaganda. Yan, oh. Ang daming pechay, oh.
Maganda, kuya.
Ah, maganda daw.
12 kilo.
Magkano asking price ng pechay natin ngayon?
500 po.
500. Talagang 500 talaga. Eh yung mustasa?
Napakaganda, Kuya Dante. Mustasa ala pa po, pero mag-a-asking po ako mamaya ng 2.5.
2.5. Mura yung ano yun. Tara, 2.5 din doon. Tama.
Ganda, ate, may ang
Ngiti ako, aani ako ng pechay.
Dito sa best friend ko.
Ano, best friend?
Best friend, good morning. Best friend, ito, meron kang gabing galyag na pula. Magkano asking price?
Kwenta yan, yung puti, 53, 55.
50. Yung puti, 55. Mas mahal yung puti. Best friend, kamusta yung benta natin? Okay ba? Kaganda naman na nasa tabi mong yan.
Ayos po.
Yan, oh, kaganda.
<laughs> Nagpaganda pa.
Oh, nagpaganda pa talaga, no?
Alam mo yan, chumi na yan.
Oh. Okay ba yung araw natin, best friend, ngayon? Okay naman.
Yo.
Maganda yung araw natin ngayon.
Oh, maganda, nakabenta na, oh. Dami na.
Ayun, ganun sana. Ayan po ang isa pinaka best friend ko dito.
Kamote, 50.
Ayan. Ayan kamote mong ganito. Ano ba to?
Dilaw.
Magkano yung dilaw natin?
50 po.
Oh, 50.
Medium, 40.
50 yung big, yung medium daw, 40. Salamat.
Mahal yung mga laman lupa. Yun lang mga unano ang hindi.
Ah, ayan. <laughs> Dito sa pwesto ni ano ni Sir Aris, ang daming ano, sigarilyas, oh. Magkano yung sigarilyas natin ngayon? Asking price.
Oh, 70 ang sigarilyas. Kagaganda naman ang sigarilyas niya. Ito sa pogi natin nagkakalabasa. Dalawang araw na wala ito dito eh. Sir, magkano na ngayon kalabasa natin ngayon? Asking price.
24 po.
Oh, 24. Medyo umangat na yung presyo ng kalabasa.
Dante, shoutout mo kasi yung kaibigan ko si Jimboy.
Oh, Jimboy, shout out sa iyo. Medyo kumakain eh. Ha?
Mabait na tao.
Mabait na tao, maaasahan, malalapitan. Yun. May jowa.
Dating ano, dating sumisindi ngayon, nagsisindi.
Ayun, taga-silbi siya ngayon. Good, very good. Siyempre, dito tayo sa aking mahal na Ate Bunso ko. Yan. Good morning, Ate Bunso. Kagaganda ng palikpik na patola mo. Magkano asking price mo yan?
Patola ko ang tawag 25.
25 ang tawad. Tawad yun, tawad. O, alanganin. Eh, sa okra natin ngayon, magkano? Magkano? Ha? 75. Eh, ano naman talong to? Propel. Magkano? Magkano asking price?
Ay, diretso lang po natin.
Okay, correct. Maganda. Ayun sa papaya. Eh, yung papaya. Eh, yung kamatis natin, magkano ngayon yan?
Anak, magkano 130? Magkano
130. Vizcaya yan, no? Vizcaya, ano? Vizcaya. 130 ang kamatis. Salamat, Ate Bunso. Ano? Ang daming patolang kinis, kagaganda. Yan po, napakadaming patolang kinis, 30 po per kilo. Kagaganda ng sito. Negros po ba yan? Negros? Kaganda. Negros po yan. Magkano po yung asking price niyan?
90.
90. Kagaganda ng sitaw dito.
Di ko naman.
Yan, balik ulit tayo dito. Ay, wala ka ng ano, labong.
Yung labong, ang labong quiz po, wala pong dating na labong.
Pero magkano ang labong ngayon? Ay, meron pa. Oh.
Wala na po kasing malabong.
Magkano na ba ngayon ang labong natin? Asking price.
150 po.
Why, bumaba naman siya ngayon, ano? 150. Eh, yung sampalok natin na ganito.
Eh, ala naman na pong ano. Ay, 320 po ako nag-alis.
320 na galis. Ito, magagandang kamatis sa Poging Sakadoro. Oh. Sir, magkano yung kamatis natin ngayon?
120, 130.
120, 130. Vizcaya ba?
Gaya.
Yan, kagaganda ng kamatis. Oh. Medyo ginto ngayon yung ano, kamatis.
Yan, dito tayo kay Madam Tinay and Sir Teddy. Yung mga gwapo niyang mga nakabantay dito. Napakadaming sibuyas dito. No? Good morning mga idol. Mga idol, magkano na yung sibuyas na pula natin ngayon? Asking price, 950. O 950 yan ha, 30 kilos. Eh yung puti natin, 700.
700, 7
Eh yung imported natin na ganito na 830.
830.
Eh yung super white natin na bawang, 700 at yung kanso, 610.
700. 7, 610.
Ayan po, medyo ito yung mga idol natin dito eh. Baka may shoutout ka, idol.
Wala, shoutout eh.
Ito, wala pa itong jowa. Naghanap yata ng jowa ito eh. Ayan. Pag gusto niyo ng magandang buhay at talagang sulit na sulit ka, magandang buhay, magandang lalaki, responsibilidad, dito lang yan. Yan, oh.
Cabanatuan.
Oh. <laughs>
Cabanatuan, Magsaysay Norte.
Ayun, dito lang sa Barangay Magsaysay Norte yan.
Tubong Cavite.
Ay, tubong Cavite, tubong Cavite ka ba? Okay.
Hindi po, joke lang. Charing.
Okay, salamat. Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, sa ating mga kapwa Cabanatueños, ang ating pinaka-latest asking price update. Ngayong araw po ng Biyernes dito sa Baksakan. Araw-araw po nag-update tayo at lagi po natin sinasabi na mula Lunes hanggang Linggo bukas po itong ating baksakan. Nagsisimula pong nagdadating ay mga sakadora alas 7 ng umaga. At ang mga gulay po nagdadatingan po yung karamihan 9, 10, 11, 12 ng tanghali. Hanggang alas 3, alas 4 po bukas to. Pero sarado po tayo sa gabi. Yan po sa nagtatanong po ulit, di ko na po sinasagot sa comment, dito na lang po sa video. Bukas po mula Lunes hanggang Linggo ang ating baksakan. At ang ating baksakan po, narito po sa Barangay Magsaysay Norte. Kung alam niyo po yung dating baksakan, nasa dulo lang po ito, dito na ilipat sa dulo, sa malapit po na sa bahay ni Kapitan Myra Lopez. Yan. Ayan po ngayon, pinaka-latest update natin. Please don't forget to follow my FB page channel, Palengke ng Sangitan. Kung di pa po yun ang pag-follow, ganun din po. Panoodin po, bisitahin natin ang ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, para updated po tayo sa lahat ng mga balita dito sa ating baksakan. Okay. God bless us all po. See you again tomorrow.